Hindi dapat namin pinaparamdam sa'yo. Sa'yo yung ganong bagay. Dapat inaalagaan ka namin eh. Ang sabi ni Cecilia habang humuhugot ng malalim na hikbi. Patawarin mo kami, Clara. Huwag mo na sanang uulitin yun na. Sobrang sorry sa mga nagawa ni ate at kuya sa'yo. Promise, gagawin namin ang lahat para maging mabuting kapatid sa'yo. Ang wika naman ng kuya niya. Nakita nila ang pagnanais ni Clara na mapatawad sila. Talagang matindi yun, kaya't nagsimula silang magbago. Alam niyo po ba, na tuwing gabi, bago ako matulog, iniisip ko na lang sana hindi na ako magising pa. Sana mawala na lang ako. Ang malungkot na sinabi ni Clara habang niyayakap siya ng kanyang pamilya. Pero, hindi ko kasi kayang gawin yun eh. Kasi mahal ko po kayo. Kahit na nasasaktan na ako na sobra. Patawarin niyo po ako kasi hindi ko na kaya. Hindi ko na kinaya. Ang sakit-sakit na po. Ang luha ni Clara habang yakap siya ng ina at ama. Gusto ko lang na makita ko kayo na nagmamahal at nagkakasundo. Hindi yung punong-puno ng galit. Tsaka